Puspusan ang paghahanda ng mga simbahan sa Bisita Iglesia na aarangkada na bukas, araw ng Huwebes Santo. Pero meron daw mga debotong ina-advance na ang pagbibisita Iglesia. Para sa update, magbabalita live mula sa Manila si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, nasa ang simbahan ka ngayon at anong activities dyan ngayon?
Angela, magandang tanghali. Nandito ako sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Quiapo, Maynila, kung saan tirik man ang araw, e tuloy-tuloy pa rin yung uh, pagpapractice at pag-observe ng mga kapatid natin ngayong uh, mahal na araw. Tuloy-tuloy pa rin ang misa dito at ngayong tanghali twelve fifteen p m at magpapatuloy ito mamaya alas singko at alas sais ng gabi, kung saan ang gospel nga ngayon ay yung prediction ni Jesus na pagtataksilan siya ni Judas. Meron ding senakulo o theatrical reenactment ng mga pangyayari mula noong paghihirap at pagkamatay ni Jesus. At meron ngang maaga nang sinimulan ang kanilang pagbibisita iglesia. Ito yung tradisyon ng pagpunta sa pito o labing apat na simbahan na sumisimbolo raw sa fourteen Stations of the Cross. Ayaw na rin daw kasi nilang sumabay sa buhos ng mga mamamanata bukas. Sabi naman ni N C R P O Chief Police Major General Anthony Aberin, nasa sampung libong pulisya ang dineploy ngayong Holy Week. twenty-four seven sila ngayon nakabantay sa mga simbahan, mga pangunahing lansangan, pati sa mga mall, parke at matataong lugar. Pero paalala na rin sa lahat, patuloy pong maging alerto at huwag ding kalilimutan ang panangga sa init at inuming tubig.
Marymon, meron ba...
Samant-
Ay, go ahead.
Samantala, para naman sa mga kapatid nating motorista dyan, nag-abiso din ang D P W H na magkakaroon ng roadwork sa Makati, Pasig at Quezon City simula ngayong araw hanggang April twenty-one. Kabilang na rito ilang bahagi ng Quirino Highway, Magallanes Flyover, C five Ortigas Flyover at saka sa May Commonwealth Avenue. Kaya para sa mga daraan po dyan, planuhin ng maigi ang inyong pagbiyahe at dumaan sa mga alternatibong ruta. Angela.
Ayun nga, Marymon, yun yung tatanong ko sa iyo kung meron ba mga traffic rerouting schemes ngayon uh, ang uh, Manila para nga dyan sa, to give way to the activity na gaganapin para sa Holy Week.
Yes, Angela, so far yun pa lang yung nakikita natin. Pero dito sa Manila, to be specific, medyo okay pa yung even yung daloy ng trapiko dito sa Quezon Boulevard. Pero we are anticipating na since half day nga ngayon ang opisina para sa gobyerno, plus private uh, companies, depende yan sa kanilang mga uh, employers kung half day na rin sila o mas maaga na yung naging bakasyon nila, eh posibleng dumagsa na ang mga tao. Pero we're also anticipating na sa Good Friday, dito yung grand procession din sa Quiapo at we're estimating around ten thousand din ng mga deboto ang dadalo sa lugar na ito. Angela.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes. Tradisyon din tuwing Semana Santa ang prosesyon ng mga puon ng isang lalaki na dati ay namamangha lang daw sa mga lumang santo, ginawa na itong kabuhayan. Magbabalik si Mobile Journal Marymon Reyes.
May kanya-kanyang panata ang mga Pilipino tuwing mahal na araw. May nagpepenitensya, sumasama sa mga prosesyon, o kaya'y nagdarasal sa misa. Meron din gumagawa ng imahe ng mga santo, tulad na nakilala ko mula sa Bulacan. Mga imahen ng mahal na Birhen, mga santo't santa, poon ni Jesus at marami pang iba. Ito ang mga likha ng mang-uukit at pintor na si Christian Andrew Ramos kasama ang kanyang mga kapatid at pinsan mula sa bayan ng Bulacan. Taong twenty twenty-one, nang opisyal niyang sinimulan ang paggawa ng mga poon. Pero bata pa lang daw siya, hilig niya nang masdan ang mga lumang imahen ng kanyang mga lolo't lola. Nang mag-aral ng architecture, tila mas lalo raw naging malinaw sa kanya ang susunod niyang misyon.
Pinangarap ko po na sa susunod kaya akong mga panahon, sa darating na panahon, ako na mismo ang gagawa ng sarili kong mga alagang imahen. Siguro dahil may calling na rin po ni Lord, talagang nag-connect yung from childhood hanggang ngayon. Siguro, inano ni Lord na ito ang gawin mo para may, may, may marating ka sa buhay, ma, ma, may maituro ka rin na katisismo sa ibang tao.
Small family pero passion-filled ang business na ito. Habang siya ang umuukit sa mga kahoy at nagpipintura sa mga ito, nagliliha ang isa niyang pinsan. Ang kanyang mga kapatid naman ang nag-aayos ng mukha ng mga imahe, nagtatahi ng kasuotan at nag-aayos ng karo. All year kasi, hindi nawawalan ng mga nagpapagawa ng poon, lalo na ngayong paparating na ang mahal na araw kung saan kaliwat kanan ang mga Stations of the Cross.
Uh, pagdating ng January, Santo Niño, pag September, Mar- mga Mama Mary, pag Holy Week, yan po pinaka ang parang peak. Actually, tinatapos ko po ngayon is buong, isang buong tableau na may ten characters.
Depende sa laki at detalye. Inaabot ng isang linggo hanggang tatlong buwan ang pagbuo sa isang imahen. Sinisiguro kasi nila ang kalidad ng mga ito at tunay na mabigyang buhay ang mga poon kahit pa sa maliliit na detalye. Naglalaro sa twenty to thirty thousand pesos ang maliliit na imahen, habang ang life size naman ay nasa fifty mil hanggang isang daang libong piso. Pwede rin daw magpa-maintenance sa kanila ng mga poon na naluluma na. Hindi lang daw guminhawa ang buhay ni na Christian dahil sa calling na ito. Nagsilbi rin daw silang tulay para sa mga mananampalataya at mga pusong naliligaw o may pangungulila.
Tayong mga Pilipino hindi maiwasan na malungkot, parang gusto natin ng karamay. Kasi aminin naman po natin, hindi lahat ng kaibigan natin nandiyan. Pero yung mga imahen, pwede nating yakapin, iyakan. Ako po personally, maaga po kasi ako nawalan ng ina. So, yung pangangulila ko sa nanay ko, parang doon ko nakita.
Sabi nga nila, hanggat may buhay, may pag-asa. Samahan lang yan ng pananampalataya at pagsusumikap. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.